Naalarma ang pipila ka negosyante sa syudad. Gumikan na biktima sila sa kawatan og baterya sa sakyanan. Usa ang negosyante og mga atop sa balay ang nabiktima sa dihang giparking daplin sa dalan ang ilang forward truck sa Barangay Kalumpang, Gensan.
Okay, kawatan po ni. Ang nahitabo, mamili na sila bagong replacement. Tong amo daan nga mga battery. Di wala gikawat. So nag-replace mi kay naa ra man sa gawas sa among balay naka-park ang among forward. Mga one week dayon nawala na.
So, pila ka baterya na kuha, sir?
Duha gyud, wala gid gipalampas kay duha man ang naa diha, gibaklas gyud tong kanang kuan mga kadina. Oh, nakadinahan na na pero ginasulod na namo sa balay.
Ginakuha na na siya?
Isulod na namo sakyanan sa balay, oh.
So, wala na kawat?
Wala na kawat na hitabo.
Luwas kay Jomar, aduna usab sa San Isidro Police Station nga natalang laing pagpangawat og baterya sa sakyanan. Nahitabo kini sa Mabuhay Road atbang sa usa ka subdivision nga adunay guard house. Apan ang pangutana, ngano matud pa nga nakalusot ang kawatan?
Ya sa gawas sa highway, sir.
Tapos?
Tapos nag-istorya mi ingko, sir, ang imong sakyanan kay walay duty karong gabi kay ang akong kauban basi nahubog hasta ani nga oras di na gyud to kaabot. Isip daan ang battery mo kay sa gawas sa highway na eh. Siguro gihipos pod niya ang iyang battery gisulod sa iyang kuan sakyanan. Pagkabuntag agi siya kay may biyahe. Na, buak naman ang salamin sa sakyanan.
Sa front seat.
O, sa front seat. Wa na ang battery.
So dito na gibutang.
Oo, dito. Kay duha man kabuok bugat.
Nahitabo ang kawat gabi sa adlong Sabado, samtang sa karon nagbiyahe na ang fish car human nailisan ang duha ka baterya. Samtang sa karon naniguro na ang negosyante nga si Jomar aron dili makawatan og baterya sa sakyanan. Ginapaalerto usab ni Agan Subdivision Vice Chairman Renato Gonzales ang mga residente sa ilang lugar bisan pa kung aduna sila sikyo sa adlaw o gabi.
Siguro partly ang tagtungon na lang gyud ang mag-amping kay ang atong pulis murag ka nang busy pud siguro sila. Di man pud ang mga kawatan man gud gabi mo atake.
Kung diri lang gud sa sulod sa ato ang kuan, diri sa ato ang subdivision, naman gud tay gwardiya, so mamonitor nato ang mga kalihukan dinhi. Ang iya man gud nga fish car na gi-park niya sa gawas nga bahin sa ato ang ano, sa ato ang subdivision. So hindi gid siya nato siya kumbaga sa monitoring base sa atong nga naman tay gwardiya diri. So dili ginamo siya mahibaw-an kung saan nang tabo na iyang kuan, no, sa iyang sakyanan. Yes, oh, 24 hours na siya. So muna nga siguro kay one entrance, one exit ra man pud mi. So dili kayo oh, maka ano diri, no, mag-alanganin kung may mga awat dinhi. So dili gid siya nga na kung purpose niya kasi residence man gyud na diri. So Wala may kay usually mga commercials man gyud na siya, no, gina-target. So mao ra siguro na akong ma-advise, no, nga kita mag double o double effort kita karon sa pag-secure sa ato ang mga butang o sa masakyanan o sa ato mismo mga panimalay.
Ang insidente napablatter na sa istasyon sa pulis. Sa karon, blanko pa ang mga biktima kung si kinsa ang kawatan og baterya sa sakyanan. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Jason, Brigada News.